Dalawang lider naman ng New People's Army at isang babae kabilang sa walong N P A na nasawi sa inilunsad na operasyon ng militar sa Barangay San Isidro, Las Navas, Northern Samar. R H thirty-four, Jane Galit Bantayan sa detalye ng balita. Jane?
Nakilala na ng militar ang tatlo sa walong N P A na napatay sa back-to-back encounter na nasabing tropa ng gobyerno sa Barangay San Isidro, Bayan Las Navas, Northern Samar. Sa datos mula sa eight I D Philippine Army, dalawa dito ay tinuturing na may mataas na posisyon sa kilusan. Kabilang sa nasawi ay isang babae. Nakilala naman ang mga ito sa pamamagitan ng isang dating N P A na dating nakasama na nasabing mga rebeldeng grupo. Kinilala mga ito sa kanilang mga pangalan na sila Richard Humachao alias Juban, Communist Leader, Sub-Regional Guerrilla Unit, S R G O, Laysan, ng Eastern Visayas Regional Party Committee, alias Berbon, Vice Squad Leader, Independent Squad Regional Guerrilla Unit, R G O, at Jinky Sunubio alias Sinag, miyembro ng Squad one, R G O, Eastern Visayas Regional Party Committee. Ang napatay na si Humachao ayon sa report ng eight I D at ang kanyang grupo ay kabilang o may kaugnayan sa iba't ibang atrocities sa lalawigan ng Northeast Samar, ang pananambang, pangingikil, radikalisasyon at paghaharang sa mga proyekto ng gobyerno. Matatandaan, isang sunod-sunod na operasyon ang nilunsad ng kasundaluhan sa nasabing bayan na naging sanhi ng pagkasawi ng walong miyembro ng New People's Army noong July thirty-one. Inilunsad ang isang airstrike operation nang makita ng nasabing mga sundalo na napapalibutan ng landmine ang hideout nitong N P A. Sa nasabing operasyon ay nakumpiska rin ang iba't ibang uri ng armas. Samantala, bilang commander naman ng eight I D Philippine Army ay nananawagan si Major General Adonis Orio, commanding officer, sa mga nalalabi pang miyembro ng Eastern Visayas Regional Party Committee na panahon na upang magbalik loob sa mga pamilya, piliin ang kapayapaan kaysa sa karahasan at bawiin ang kinabukasang nararapat. Tiniyak ng opisyal ang kaligtasan ng sino mang magpapasya na sumuko at nangako na kaisa ang makasundaluhan sa pagbabalik sa lipunan para makapagsimulang muli. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bagong balita, bagong